So hey guys, what's up? Sumpay ni sa atong pagkuyob sa Team Collab o Collab Team. O gikan mi nagpalit na niinig bili. So mao ning prutasan guys, ang unahan ani naa na ang deep frozen. Siyempre sa atong mga karne ug naa pod sa kilid ato na ay mga patukan, baligas patuka sa manok, sa baboy. So na dito kung gusto ka mopalit. Tagpit ra, tapad ra. Oo, so siyempre kana sila Ate Laila og si Kuya Emar nagngita na og mga prutas aron madagdag sandaan. Siyempre naa ay saging, mangga, kung nakapili na sila o nakapalit na. Siyempre dali na may istorya, sakay nami, padung nami balay. Mao ni among bili nga among gipalit para himuong lechon bili. So di ba nindot kayo naa pay mga cocomelon ug naa pod og mga ingredients, mga lamas ug nagpalit og sopas para siyempre kaon-kaonan. So mao na ang mga dagdag sa among handaan. Ay ila di ay siyempre adto man ko di amon. So siyempre maniyo na og tinabangay, nindot gud magkayusa sa pagtinabangay sa obra para hapsay og dali ra. Ug sadya kayo, siyempre banding pod sila. So nindot kayo guys. So kani padung na ni human pero wala pa gyud mahuman guys. May next video pa kita.
Ug kung bago ka pa, ayaw kalimot pag-share, like ug follow.
So gusto ka, interesado ka,
Thank you.